Yan, may nagpadala dito ng katanungan. So, bakit madaling matukso ang mga lalaki? Yan, siyempre, madaling matukso ang mga lalaki guys dahil mas madali uminit ang dugo nila guys. Yan, para maiwasan natin ang tukso guys. Isa lang dapat ang mahalin natin guys. Yan, huwag iba-iba para makaiwas tayo sa tukso. Yan, siyempre magsimba para mas malinis ang kaisipan natin sa mga bagay-bagay na nangyayari sa ating ating guys. Yan. So kung gusto nyong magtanong dito sa ating live, pwede kayong magpadala. Yan, mag-comment lang guys sa baba. Yan, iwasan natin ang tukso guys dahil nakakasira yan ng relasyon. Yan, yan nagsisimula ang ugat ng gulo at hiwalayan ng mga magkarelasyon guys. So may nagpadala dito ng chat sa aking Facebook. Yan, nagtanong siya kung sino ang madalas magloko, babae o lalaki. Yan. Yan, pwede kayong mag-comment kung gusto niyo magpadala ng mga katanungan. Yan, sasagutin natin dito sa ating YouTube. Yan, siyempre, babae guys. Siyempre, yan, depende sa babae. Dahil, yan, mas, ano kasi sila, madaling maakit. Madali silang maakit guys. Alam niyo yan. Yan, ang lalaki. Yan, lalaki kasi yan. Alam niyo na. Alam niyo na sabi ni dito. Dito sa comment sa baba. Yan, so may nagpadala ulit dito ng katanungan. So last na katanungan na natin ito at sa sunod na nating vlog. Yan. Ano ang dapat gawin para hindi ka iwan ng mahal mo? Yan. So, napakadali lang nito. Siyempre, gawin mo yung best at bigyan ng oras ang isang minamahal mo. Yan, bigyan natin ng oras guys. So, para yan, ma-appreciate niya ang ating damdamin. Kung hindi mo kasi binigyan ng oras guys, parang nawawala na ng gana ang nagmamahal. Kaya bigyan nyo ng oras. Huwag nyong sayangin guys na para hindi magsawa sa isang relasyon. Yan, so kung gusto nyo magpadala dito ng mga katanungan, mag-comment lang kayo dito sa ating YouTube channel guys. So para mapagchismisan natin ang mga topic. Yan. So hanggang dito na lang tayo.
Let's go. Yan, salamat sa mga sumuporta.